Yan, panibagong araw na naman mga kapising. Papunta na ulit kami sa dagat para ang isda. Kuha ng dilis. Yung lambiyong po natin is laging naubos sa dagat kasi ginagamit nila sa pangkitang dinylon mga kapising. Sa ano ay nag-aagawan pa yung iba, nag-aaway pa. Maraming salamat po sa mga solid supporters po namin mga kapising. Sana ay lagi kayong nakasubaybay sa aming channel para updated po kayo lagi. So yan, kung bago ka pa lang sa channel namin, baka naman. Ito na po kami sa site mga kapising. At magpepesto na kami ngayon. Yan yung aming pistuhan mga kapising. Inaano yan, kinakabit na po yung angkla mga kapising. Master daw po yung nagkumakabit. Ladladlad na kami mga kapising. Ng aming lambat na pandilis mga kapising. Ladladan na naman. Papunta na yung mga customer dito. Napakaraming customer. Ladlad na kami mga kapising. Hmm. Natutuwa na yung mga namimili nito. Nagladlad na daw. Yun, nakapagladlad na pa kami mga kapising. At yung mga customer po namin ay naghihintay na. Mga naghihintay na customer. At may paparating pa dun sa dulo mga kapising.
Moments later.
Nakapagbatak na po kami mga kapising. Marami-rami. See you mamaya.
Fishing kinkin. Hindi kayang pasanin. Hilahin. Hindi kaya niya. Fishing.
Puno ka nga nila.
Hindi kapon kaya. Yun lang. At maraming salamat po mga ka-fishing.
Na.
Customer.
Asi imot na una tira. Aroy. Imot na huli.
Ano customer? Bawas eh.
Pila ka na?
Pangalawa.
Pancho.
Bye-bye.